Nak, pwede bang makahingi ng kahit 100? Pambibili ko lang ng...
Naku, Nay, wala akong mapapahiram sa'yo ngayon. Marami pang gastusin dito sa bahay. Sige na, alis na ako. Makapasok na nga.
O kuya, pasok ka na ba? Parang bad trip ka ata.
Si nanay kumakahingi ng pera. Kala mo pinupulit ko lang yung pera. Dami ko na nga gastusin dyan sa bahay. Mabuti pa. Doon mo na lang patuloy si nanay sa bahay niyo.
Ah, kuya, alam mo naman din nakakapos na kapos din ako eh. Huwag mo naman pansinin si nanay. Alam mo na kahit hindi rin naman yun eh. O paano kuya? Punta ko muna si nanay sa bahay niyo.
Sige, pasok na rin ako.
Okay. Day! Day!
Sino po yan?
Alexa?
O ikaw po pala dito. Kakaalis lang po ni Papa. Pumasok muna po kayo.
Di Alexa, si nanay talaga ang sadya ko dito. Oh, asan nga pala si nanay?
O anak, andyan ka pala.
Oo, nay, ikaw talaga ang sinadya ko dito. Ano po?
Anak, maupo ka muna.
Oh, nay, kamusta naman kayo dito, nay?
Nak, okay naman ako dito, nak.
Mabuti naman, nay, kung gano'n, nay.
Nak, pwede makahingi kahit 100 lang, pambili ko lang ng gamot.
Naku, nay, 300 pesos na lang ang pera ko dito. Pambili pa to ng bigas at ulam. Pero sige, bigyan pa rin kita ng 100.
Salamat, anak.
Ano bang bibili mo, nay?
Gamot, anak, ang ibibili ko.
Gamot? Ah, sige, sige, nay. Alis na ako, may asikasuhin pa ako sa bahay.
Sige, nak, ingat.
Wrong timing naman ang punta ko. Nahingaan pa ako ng pera. Makaalis na nga.
Nay, alis na ako. Para bahala sa anak ko. Nay, bumangon na kayo dyan. Bis na makatulong kayo sa bahay. Naging pabigat pa kayo.
Sige na, anak. Babangon na ako. Masama kasi ang pakiramdam ko.
Magsikaso na po kayo. Mamaya papasok na sa eskwela si Alexa.
Sige na, anak. Ako bahala na kay Alexa.
Sige na, Nay. Alis na ako.
Pa! Masama po ang pakiramdam ni Lola. Kaya ko naman po yung sarili ko eh.
Di, nak. Magpasikaso ka dyan sa lola mo. Sige na, alis na ako.
Lola, okay lang po ba kayo? Umiiyak po ba kayo?
Hindi, apo, napuwing lang ako.
Oh, sarap ng tulog yung nanay ah. Alexa, kanina pa ba tulog yan si nanay?
Ngayon lang po, pa. Masama po ang pakiramdam ni Lola.
Di na talaga ito nakakatulong si nanay. Nahihirapan na ako. Mabuti pa, tawagan ko na lang ibang kapatid.
Kaya magkano ba dito sa hotdog?
2 pesos lang yan yung malaki.
May tumatawag.
Pero diyan,
Oh, kuya, patawag ka.
diyan, nahirapan na ako dito kay nanay sa bahay.
May problema ba kay nanay?
Pwede bang sa'yo mo naman tumuloy si nanay? Masyado na siyang pabigat dito sa bahay.
Sige, kuya. Luluwas muna ako ng Maynila. Dito muna si nanay sa probinsya. Bukas na bukas, susunduin ko siya.
Buti pa nga, sige na, pasok na sa trabaho. Aasahan ko yan ha, pagdating mo.
Kuya, sino yung tumawag? Kuya JP, tungkol daw kay nanay. Nahirapan na daw siya. Kaya bukas, luluwas tayo ng Manila, Jepoy. Kawawa naman si nanay, kuya. Oo, Jepoy. Kaya kailangan natin mabenta agad ang isa nating kalabaw. Tama-tama, kuya. May kakilala ako na bibili ng kalabaw. Ito po, kuya, bayaran ko na.
Okay, maraming salamat.
Mabuti na lang, kuya, na ibenta agad natin yung kalabaw. Oo nga, eh, makakaluwas na tayo Maynila para kunin si nanay. Eto na yung pera. Nay? Nay? O Alexa, nasaan ang nanay? Nasaan ang papa mo?
Ano po?
Kaawaan ka ng Diyos. Asan ang nanay?
Andito po, Tito. Pasok po kayo.
Nay!
Oh, mga anak, andyan pala kayo.
Ano po, Nay?
Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta naman sa probinsya?
Oh, di na pala kayo, Jaya, Jepoy.
Kamusta sa biyahe, mga tol? Okay naman, Kian. Kararating lang namin, Kuya JP. Kian.
Buti pa't dumating na kayo. Alam niyo mga tol, masyado na ako nahihirap kay nanay. Nagiging pabigat na siya dito sa bahay.
Oo nga, mga tol. Pati ako nabawasan ng budget dahil kay nanay.
Mga tol, Kuya JP, Kian, huwag niyo na mapagsalita ng ganyan si nanay. Kahit kailan mga tol, hindi hindi magiging pabigat ang magulang natin sa kahit anumang sitwasyon.
Tandaan niyo mga kuya, kundi dahil sa magulang natin, wala tayo dito sa mundong to. Hindi niyo ba naisip ang mga sakripisyo nila sa atin?
Oo mga tol, simula nung pinanganak nila tayo, hanggang lumaki at magkaasawa, magulang pa rin ang natatakbuhan natin sa kahit ano pa mang pangangailangan.
Mga tol, mahalin natin ang magulang natin habang nabubuhay pa sila. Dahil utang na loob natin ang buhay natin sa kanila.
Tara na, Jepoy! Nay! Alis na tayo. Kunin na kita.
Tol, yan. Para patawarin mo ako.
Huwag ka sa akin humingi ng tawad kay nanay.
Nay, patawarin niyo ako sa mga nasabi ko. Sana mapatawad mo ako.
Nay, patawarin niyo po ako sa lahat ng mga nasabi ko. Patawad po.
Napatawad ko na kayo mga anak, mahal na mahal ko kayo.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.